Mga Koreans napadasal sa nangyari kay Rhenz Abando.
Bank shot 들어가지 않습니다. 저 아반도 괜찮나요?
아, 지금.
Nangyari na ang kinakatakutan, halos maiyak ang anyang coach sa nangyari kay Lakay. Nilabas ang stretcher dahil isang masamang ang nangyari sa ating kababayan. Well, nakalaban ngayon anyang Red Booster ang kupunan ni Alex Cabagnot. Pangalawang game pa lang ito ng former PBA player at sa kanyang debut game ay nagdala ito ng 13 points, 4 rebounds, 4 assists para sa Goyang SKY Gunners. Parehong off the bench ang dalawa nating kababayan Rhenz Abando at Alex Cabagnot. Pinasok matapos ang first quarter at nagtala ng 3-pointer si Lakay. End of opening period, 24-20 lamang ang Red Boosters. Second quarter, tuloy ang solid na laro ni Rhenz Abando at dahil lang naman kay Lakay lumubo sa double figures ang lamang ng anyang, aggressive si Kabayan. Napaaway si Rhenz Abando sa Koreano. Last 5 minutes kung saan maganda ang pinapakitang performance ni Abando. Sa pagkontest niya sa Koreano natawagan ng foul si Lakay, kaya dito napaaway ang Pinoy, nagkahawian ng kamay at nakipagsagutan. Inawat na ng babaeng referee, ayaw pa ring paawat ni Kabayan.
자, 방금 전에 지금 충돌했던 두 선수인데.
After the altercation na yan, dito na nangyari ang pinakakinakatakutan ng lahat, ang nagtamo ng injury sa Rhenz Abando dahil sa mataas na talon, natahimik buong arena sa nangyari kay Kabayan. Napadasal pa ang mga Koreana na nanunood. Pwedeng magresulta sa malalang injury, pero wag naman sana kahit yung coach niya ay hindi kayang tingnan si Kabayan at napayuko na lang dahil sa nangyari. Nilabas ang stretcher pero kinaya pa namang tumayo na Rhenz at kinausap ng medical staff. After nito, hindi na pinasok ulit si Rhenz at sana nakaiwas sa anumang brain damage si Lakay. Sayang sa loob naman din sana ng 7 minutes na playing time ni Rhenz, nagdala ng 9 points in 4 and 5 shooting si Lakay. 2 minutes nagdala pa ng back-to-back field goal si Alex Cabagnot para sa SKY Gunners. Natapos mga idol ang first half lamang ang Red Boosters 47-38. Third quarter, takeover si Alex Cabagnot at ang malaking lamang nag Red Boosters biglang nabura sa lahat ng 3 points ng isa pang Pinoy. Tinapos ni Alex Cabagnot at ng Goyang Sono Ski Gunners ang kanilang pitong sunod na pagkatalo sa pamamagitan ng 85-81 win laban kay Rhenz Abando at Anyang Jung Kwan Jang Red Boosters sa Korean Basketball League noong Huwebes ng gabi sa Goyang Sono. Si Cabagnot, isang 9 na beses na kampiyon sa PBA, ay nagtapos na may 12 points, 5 assist, at isang rebound sa halos 18 minutong aksyon nang makuha ng Sky Gunners ang kanilang ika-9 na panalo sa 25 laban.